Ha? Ha? Kagawad, may may-ari. O, tawagin mo si Kagawad. Kagawad ba, may may-ari? O, tawagin mo si Kagawad. Ano pangalan ng Kagawad? Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si Chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat. Meron tayong kasama M T P B. Joint forces tayo ng uh, Flood Control Highway Division District one, Engineering Department. Current location natin is sa uh, Honorio Lopez sa uh, Boulevard dito sa may uh, Balut. Again, uh, National Road ito mga kayon. For sale.
Kunin na lang to, wak. Kunin nyo na to.
Mga kayon, sa una ng, uh, again, sa una ng video natin, meron tayong eleven example na obstruction galing mismo sa website ng ating uh, D I L G. At uh, grabe, ginawa ng basurahan to. So, additional seventy-five days. Uh, seventy-five days para linisin ang obstruction. Pero this time kasama ng tertiary o yung mga ali. Kaya kung nyo mapapansin sa mga uh, unang video natin, meron tayong mga pinapasok na mga skinitis. Kasi nga, eh, kasama na yon sa ating uh, bagong uh, clearing operation. Again, yung uh, seventy-five days uh, directive order ito para sa mga barangay officials. Tinutulungan ni General Sukat ang mga barangay uh, chairman, barangay official para linisin ang kanilang mga nasasakupan. Honorio Lopez, tayo. Current location natin. Sa flood control, uh, itong uh, truck, marami na sila nakakuha mga kayon. Ito mga kayon, itong dalawang truck, uh, natikita na to according to sa M T P B natin. Pero hindi lang nila maalis kasi nga ginagawa, ginagawa yung truck, no? Kaya hindi nila maalis. Pero natikita na to, boss, no? Na M T P B, natikita na, no? Hindi lang maialis kasi as you can see naman mga kayon, ginagawa.
Ito mga kayon, ito nakikita nyo yung space. Ah, wala na to. Ah, pinagbebenta. O yung may mga gustong bumili, sayang tong area-area na to mga kayon. Ah, kaya tinatambakan na lang.
Yan mga kalo, ay mga kayon, mga kabungisgis, nandito na binibenta yung lote, oh.
Sayang yan, no?
Ayan.
Ah, para doon sa mga O F W natin, no? For sale, ayan yung number. Medyo maganda-gandang pwesto to kasi highway.
Mahaba yan, malaking lote yan. Salamat, Madam Basilak, Madam Ted, Jo Malone.
Yon! Punta lang natin si General Sukat dito mga kayon. Meron na naman lumagpas dito sa bangket. Again, Honorio Lopez tayo. Balut, Tondo, District one pa rin to. Under to ng District one.
Ah, property line nyo, limang metro yan eh, ha? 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 Kagawad, ang may may-ari. O, tawagin mo si Kagawad. Oo. Kagawad ba, may may-ari? O, tawagin mo si Kagawad. Sige, tawagin mo si Kagawad. Wala may may-ari nito eh. Ha? Lampas-lampas na kayo eh. Ang property nyo, hanggang doon lang.
Yun, nasakto.
Itong gaya, ito, ito kasi, five meters to. Ah, five meters ang, ayun no, tignan mo yun, no. Ah. Ano ba to? Benta ng bakal?
Junk shop.
Junk shop. Sige, tanggalin nyo lahat yan. Bawal yan. Babawasan ko yan. Pasok. Pasok sila hanggang doon. Bawasan nyo. Sige na, tulak nyo na. Ha? Sino kagawad pangalan? Kagawad ano? Ano pangalan ng kagawad?
Erwin Datuon po. Erwin Datuon.
Ano, no?
Si Erwin Datuon po, sir.
Anong barangay ito?
Sa one two five po, sir.
one two five. Alin, alin?
Katali, sir, ng ano yan.
Ito, baka mamaya makadisgrasya, pare. Ito, ha? I-adjust nyo, ha?
Katali ba yun? <laughs> Pag nag-slide yun, ako. Final Fantasy. Ah, ay ano? Final Fantasy. Final Destination. Alright mga kayon, Jom Alone Work Travel po. Para doon sa mga hindi uh, nakakaalam ng ating uh, channel. Uh, bagong uh, daan dito sa channel ko. Mga kayon, uh, subscribe lang kayo at marami pa tayong uh, pag-uusapan ng mga istorya ng lugar, istorya ng tao, istorya ng mga individual. Lahat yan mga kayon, uh, marami tayong surprise na video na darating.
Hindi, yung kasing ano, yung kahon na ano, kinukuha, mamaya na lang, ha? Mamaya na lang. Tapos ito, pataas mo lang ito, pare. Taas mo na lang, ha?
Ito mga kayo, pinaparequest ni General nataasan kasi masyadong mababa.
Alright, balik lang tayo dito mga kayo na. Paikot-ikot lang tayo dito sa may highway ng National Road ng uh, Honorio Lopez National Road. May kasama tayo mga kapulisan galing sa Station one, Rahabago.
Dapat nakita niya maayos. Mga kabayan, sinasabi ko sa inyo talaga nga. Galit na galit talaga General Sukat po. Pulido.
Gagambino! Gagambino, kiss mo ko! <laughs> Ay, ginagawa natin, sir. Nababak na. Yan na mismo.
Ha? Tama mo na to. Sa'yo rin naman to eh.
Hindi natin natuloy dyan kasi may ginagawa rito.
Hoy, hoy! Giniba ko na to ah. Ba't di pa rin tinaba? Di, kanino ba to? Gigibayin ko na ngayon to. Di ba, sinabihan ko na kayo rito?
May tao ba dyan?
Hindi, hindi niyo pa po ako nakakausap.
Nasa ano po kami, nasa hospital po kami, sir.
Nasa ospital po kami.
Giniba ko na nga yan, oh.
May tao sa loob, may gamit.
Wala po eh. Nasa hospital.
May gamit.
Meron po.
Pero sino nakatira? Kayo?
Kami po, opo.
Kami po.
O, eh bakit, bakit sinarado nyo?
Mas kararating lang po na. Kararating lang po namin sa hospital. Galing po kami.
Ah, sila pala may-ari eh.
Kasi nagano kami.
Kaya pala walang tao sa loob.
Pero sinabi lang po kami sa amin. Sinabi na po namin magigib ako. Kaya lang po, nung time po, wala po kami.
O ngayon, sinabi ko na uli.
Pero sir, hingi po sana ako ng konti ano, para po maayos ko po yung mga ginagawa.
Ha?
Kami na lang po kami magkano.
Okay lang.
Siguro sir, babig, mabigyan niyo po kami siguro mga
Hanggang eight.
April para magkapera po. Hinatay ko lang po pera para maayos na, maayos na po namin.
Kasi wala pa po kami
Wala po kasi kami pera, sir. Wala po kami trabaho, sir. Eh. Pakiusap lang po.
Nakingiti-ngiti.
Kami na lang po kami naggigiba.
Ibahin niyo yung court na yun, oh. Bawal ang court dito. Bawal ang court na. Hindi ka.
Okay mga kayo, kung yung matatandaan, ito yung ginagawang kalsada noon.
Oo, ganda na, oh.
Ayos, maayos na.
Kung matatandaan mo,
Ito yun, yung kinuha tayo, pinasok. Pinaano tayo ng may-ari mismo. Boom! <laughs>
ano po?
Galing dumangk na yan, no? Abot na abot eh, no? Abot na abot.
So, galing tayo sa may uh, pagbabago ng uh,
Naglagay pa siya ng dalawang ganyan.
Boss, ganito gagawin ko dyan, ha? Kuha akong loader, kukunin ko lahat yan.
Hmm. Hmm.
Ha?
Sige, try mo na. Sige.
Pero baka next week.
Sige.
Kasi seventy-five days ko, ha?
Hindi na. Oo. Oh.
Oo. Pero ikaw yata yung nagbigay ng ano eh.
Hindi sabi ko, na-check mo lang ito eh. O, pinadala ko kay ka, ano.
K C E. K C E yan, may picture na yan eh.
Oo. Hindi, pinadala ko to kay, ka, kay, kay Wilson Chan.
Oo.
Na parating to kay, ano, kay Sir Dennis.
Kay Dennis.
Oo.
Eh, nung Biyernes, magkausap kami, di naman sinabi sa akin.
Eh, siguro nakalimutan.
O, sige, sige, di bale.
Oo.
Ha, action ako na lang yan.
Kasi, anong nangyari?
Tanda mo, Chad, ha?
Pag emergency kasi.
Hindi, nakarating na sa atin yan dyan. Ito yung
Oo nga, hindi.
Oo.
May schedule yan eh.
sinasabi ni Chief.
Oo, may schedule yan eh.
Hmm.
Naka-schedule na sa atin yan.
Kaya lang hindi namin mabuhat yan, solid eh.
Kaya nga eh.
Ilo-loader namin.
Oo.
Ha? Sige.
Okay, sige sir. Thank you.
Baka mamaya, action ko yan, mamaya.
Sige sir, thank you sir.
Ha?
Pag binuhat kasi ni General yan, baka hindi na lalo
Oo.
Lumaki.
lumaki.
<laughs> Hindi, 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 pare. Sige, sige.
Sige, sige.
Ha?
Buti nabutan ko kayo eh, kasi papasok na lang ako. Thank you ah, thank you sir ah.
Kausap ko si paring Jonas eh.
Ah, gano'n ba? Si Jonas ba yun?
Babalik yun. Babalik yan. Huwag niyo na ibalik yan, ha? Bawal ang ano, oh. Bawal ang port, ha? Bawal ang port sa kalye.
Conduct sport.
Ayan, yung conduct of sport, mga kabes.
Kailan? Ano oras na naman ako makakauwi?
Ayan.
Mayayari na naman ako eh.
Yan yung gusto mo, di ba? Yan yung content mo, Jong.
Mayayari na naman ako ng asawa ko eh.
Jong, yan yung content mo, Jong. Yan yung hinahanap mo kung saan lumapit sa'yo, Jong. Jong.
Papaalam mo na ako.
Yan na yung gate mo.
Hindi nga ako nakapagbangko eh. Nakamadali ko eh. Tayo na.
Nakita natin na kanilang uh, yung basketball court, uh, ito po yung sa mga bawal. So, conduct of sport, ang tawag ko mga kabes.
Mga kayo, Nononorio Lopez sa uh, bridge. May balot tundo. Ang uh, current location natin ha. Ika seventeen out of seventy-five days na additional galing sa D I L G na i-clear. Uh, pero this time kasama na ang tertiary road saka mga alley. Kaya minsan uh, makapanood nyo sa ating video, meron tayong pinapasok ng mga iskinita, mga iskinitis. Kasi nga kasama na sila ngayon sa pinapatupad o sa bagong panukala ng ating uh, D I L G. Okay mga kayo, yung seventy-five days uh, directive order para sa mga barangay official to.
Ito, ah, pinagaganda to ni Mayor eh. Ha? O, tignan mo, ha? O, ito pinagaganda. Ah, i ano, ano ko lang, huwag babuyin ng mga tao. Kasi baka mamaya biglang babuyin dito eh, ha? Ha? O, pinapakiusap ko, ha? O, sana ito, huwag babuyin ng mga tao. Ha? O, tsaka ipapakilala ko sa inyo, si Boss Rafi Mendez. Ha?
Yun.
Siya ang hepe dati ng South at saka North Cemetery, ha?
Rafi Mendez, sir.
Ayan, siya ang mag-ano.
Sir Rafi Mendez.
Tapos ito, lalagyan to ng ilaw.
Sir Rafi Mendez.
Ilaw, oh.
Ha, papagandahin.
Siya sa nag-aasikaso.
O, kung mapapansin nyo yung ilog, sabi ang ilog, malinis. Ha, huwag nilang babuyin. Oh! Galing eh. Sana huwag babuyin ito. Maganda yung ginagawa eh, ha? Ito yung pagbabago ng Maynila. Ha? Kaya nga, batang Maynila eh.
Kaya sa pangunguna po yan ni Sir uh, Rafi Mendez.
Yun. Ganda na ito, si uh, Sir Rafi Mendez. Kita nyo naman mga kayon, blue and white. Hanggang buong, uh, buong bridge yan, lalagyan, kabilaan.
Dating hepe po ng North.
Ayun, oh, sa kabilaan may nagumagawa na din. Tapos uh, meron din, gumagawa din.
Yan, uh, kasama rin natin siyempre ang ating Lodi na gwapong-gwapo na Highway Division one.
Tulungan nyo na, para mabilis. Patulungan nyo na ito. Patulungan nyo na. Kumuha na kayo ng ano, ng, ano ba ito? Ah, roller. Ano magagawa sa akin ito?